So ito na nga guys, grabe. Bago natin panoorin yung video, ito na nga, may congressman at mga abogado na nga na humiling para suspindihin si Speaker Martin Romualdez guys. Kasi baka maapektuhan yung mga ebidensya na sinampa nila. <clears throat> Kasi may kakayanan sila, naka-duty pa sila, tapos papakialaman yung mga ebidensya na hinihinalang, mga blanco, at nakafile na sa Supreme Court, tsaka Ombudsman. Ngayon, si uh, Congressman Pantaleon Alvarez, tsaka mga abogado katulad ni uh, Ferdinand Topacio, <clears throat> hiniling na na isuspende si Martin Romualdez. Panoorin natin yung video guys.
Hiniling sa Ombudsman na patawan ng preventive suspension si House Speaker Martin Romualdez at tatlong ibang mambabatas kaugnay sa enrolled bill ng twenty twenty-five
Ibang tatlong mambabatas. Si ano to? Zaldy Co, Dalipe, Quimbo siguro. <laughs> O sige.
national budget. Base sa mosyon ng isang mambabatas at ilang pang personalidad, nasa mataas na posisyon na may kakayahan at impluwensya ang mga respondent.
Hmm. Subscribe guys, subscribe.
Kaya nila umanong gawa ng paraan na masira ang mga ebidensya para sa naunang reklamo laban sa kanila kaugnay ng twenty twenty-five national budget.
O, di ba?
Bago nito, sinampahan sila ng graft complaint dahil sa umano'y mahigit dalawang daang bilyong pisong isiningit sa budget gamit ang mga iniwang
Grabe. Oy, grabe complaint. Grabe. Grabe. Laki-laki na sinisingit nila. Tapos, eh. Wala.
blanko sa Bicameral Conference Committee Report. Sinusubukan ng G M A Integrated News na kunan ng pahayag si Romualdez at ang iba pang inareklamo pero wala pa silang tugon.
Hmm. Hindi sila sasalita sa ano, no? Mga pinupukol sa kanila. Takot sila magkamali. <clears throat> Tulad ni Congressman Quimbo nagsalita. Iba yung sinasabi niya sa speaker, ah, sa kay Senate President uh, Chiz. Magkaiba sila. Meron daw sa kanya, may mga blanco, tapos kay <clears throat> Senate President wala. Eh, nagdududa na yung mga tao. Ah, yan dapat lang na masuspindi talaga kasi may kakayanan sila na baguhin yung mga ebidensya doon. <clears throat> Grabe na yung mga anomalya ngayon, no? Kaya pagdating sa mga kaya pagdating sa mga pangangampanya ni ni ano ni B B M, uh, lagapak. Hindi pinapansin. So ayun lang guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, share at i-like ang ating video. Maraming salamat.